Hello mga katiki! Magluluto ako ngayon ng estofado, pork estofado. Ito ay minarinate ko sa soy sauce, light soy sauce, and sweet soy sauce, and black ground black pepper. Ayan. Igisa lang natin muna ito guys dito sa grill pan. Dito naman guys sa kabila ay maggisa tayo ng sibuyas sa bawang. Ayan, luto na guys. Ilagay natin tong pork na niluto natin kanina, na sinute natin. Haluin lang natin to guys. Ilagay guys natin yung toyo na pinagbabaran. Lagyan natin ng asukal, bay leaves, saka star anise. Lagyan din natin guys ng suka. Lagyan natin guys ng tubig. Hintayin natin guys kumulo, saka natin takpan. Ayan guys. Ayan guys, kumulo na. Takpan na natin. Ito ko niluto sa pressure cooker para mabilis maluto. Siyempre, pag sinabing estofado, may banana. Ayan, at saka carrots. Uh, pwede din lagyan guys ng green peas, pero hindi ako maglalagay ngayon. Ang ilalagay ko ay red and green bell pepper. Ayan. Iprito natin guys tong carrots at saka saging. Ayan, pag ganito na guys, pwede na natin itong tanggalin. Ayan. Sunod naman natin guys yung saging. Lagyan natin guys itong carrots dito sa pork. I-simmer lang natin to guys hanggang sa kumunti na yung ano niya, yung sabaw niya. Ayan guys, luto na rin itong saging. Ilalagay na natin to dito sa ating nilutong ano, estofado. Ayan natin to guys. Lagay na rin natin guys itong
Lagay na rin natin guys itong red and green bell pepper. Ayan. At saka haluin natin at takpan. Ano nga guys, luto na tong ano, pork estofado. Ayan, halo lang natin to hanggang sa mag-combine yung lasa. Ayan, ito na nga guys, kain tayo. Ito na yung finished product. Thanks for watching and God bless.